What's up, mga Kuls Idol? Good morning, everyone. Araw ng Huwebes ngayon, mga Kuls Idol, petsa 20. Ayan, at maraming salamat po sa inyong mga support sa aking mga upload sa araw-araw sa aking YouTube channel. Ayan, at pakipindot ang button bell para sa ganun updated kayo sa aking mga upload sa araw-araw. Ayan, nandito tayo sa gulayan sa paaralan sa greenhouse. Ayan. Nagdidilig tayo, mga Kuls Idol. Dilig-dilig tayo.
Thank you so much po sa inyong mga support at thank you, thank you. At nandito tayo sa gulayan, mga Kuts Idol. At tayo maggamas-gamas, mga Kuts Idol. Yan, maraming salamat po sa inyong mga suporta sa akin sa araw-araw kong mga ginagawa. At ako'y taos-pusong nagpapasalamat sa lahat. Yan, shout out sa ating mga OFW. Thank you so much po sa inyong mga suporta. Ako'y taos-pusong nagpapasalamat sa inyong lahat sa umagang ito. At happy, happy Merry Christmas sa inyong lahat. Bye-bye!